Welcome back, mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ngayon ang first game ng kubunan ng Barangay Ginebra at ito ay kontra sa kubunan ng Terrafirma Dyip. Ito ang first game ng kubunan ng Barangay, mga ropa, ngayong All Filipino Cup at kalaban nga nila dito ang kubunan ng Terrafirma. At dito naman sa first game na to ng kubunan ng Barangay Ginebra, mga ropa, sobrang ganda performance ang pinakita nila kontra sa kubunan ng Terrafirma Dyip.
Ma.
Pulido ang performance, mga ropa, kahit wala ang import ng kubunan ng Barangay Ginebra na si Justin Brownlee. Maganda pa rin talaga ang chemistry na pinakita ng kubunan ng Barangay. Magandang pangitain to, mga ropa, sa All Filipino Cup na maganda ang chemistry ng kubunan ng Barangay Ginebra.
Guy.
At dito sa game na to, mga ropa, magandang performance nga ang pinakita ng kubunan ng Barangay Ginebra.
All
Almost triple-double ang tinala dito ni Scotty Thompson, mga ropa, at si Japeth Aguilar naman ay pumundar dito ng 30 points. Mga ropa, isa-isa himay-himay natin ang pambihirang diskarte na ginamit ng kubunan ng Barangay Ginebra kontra sa kubunan ng Terrafirma Dyip dito sa first game nila sa All Filipino Cup nang wala si Justin Brownlee.
points.
Ito ang game analysis at breakdown. Barangay Ginebra versus kubunan ng Terrafirma Dyip. Simulan na natin to. Okay, game. Dito muna tayo sa starting five ng namin ni Coach Tim Cone dito sa game na to, mga ropa, dahil wala si Justin Brownlee. Starting point guard dito Scotty Thompson, shooting guard dito Stephen Holt. Napasok sa lineup dito si Jeremiah Gray, mga ropa, sa may first five.
Kasama
Dyan si Troy Rosario, mga ropa, at ang sentro ng kubunan ng Barangay Ginebra ay si Japeth Aguilar. At ang unang play na ginawa dito ng kubunan ng Terrafirma Dyip, mga ropa, ay pick and roll play. Stanley Pringle ang nagmamando ng bola para sa kubunan ng Terrafirma Dyip. Yun nga lang, mga ropa, pagkapasa niya ng bola papunta doon sa may nag-roll. Masikip kasi ang pinasahan dyan ni Stanley Pringle, mga ropa, at the same time. Good defense din naman talaga ang laro dito ni Japeth Aguilar. Tinapal ni Japeth Aguilar dyan ang tira ng kubunan ng Terrafirma Dyip.
at nag
Open up naman to sa opportunity ng kubunan ng Barangay Ginebra para mag-give and go play dito sa possession nila. Give and go play dito, mga ropa, Jeremiah Gray ang nakakuha ng easy 2 points dyan. Basket is good. Dito naman sa pagbubukas ng first quarter nito, mga ropa, nagsagutan ng dalawang kubunan. Stanley Pringle inatake dito ang depensa ni Troy Rosario. Iwan dyan si Troy Rosario, mga ropa, at si Stephen Holt naman, mga ropa, ay nakapukol dito ng 3-pointer sa may right wing corner. Basket is good. At another 2 points na naman ang ginawa dito ng kubunan ng Terrafirma Dyip, mga ropa.
good.
At ito sa possession na to ng kubunan ng Barangay Ginebra, magandang play ang kanilang ginawa. Naipit si Troy Rosario doon sa may left side baseline, mga ropa, at kitang-kita naman natin dito, pinagkumpulan siya dito ng depensa ng kubunan ng Terrafirma Dyip. At sa pagkumpulan sa depensa na yan, mga ropa, nagkaroon ng opportunity dito si Stephen Holt para ma-open sa may 3-point area. Magandang pasa naman ang ginawa ni Troy Rosario kay Stephen Holt. Resulta nito, mga ropa, open na open yan. Pasok ang 3-pointer dito ni Stephen Holt. Basket is. Pero si Stanley Pringle, mga ropa, grabe ang ginawa dito.
Good.
4-point shot to, mga ropa, harap-harapan sa depensa ng kubunan ng Barangay. Pumasok yan para kay Stanley Pringle, mga ropa, yung pagkalayo-layong tira na yan. Basket is good. Sumagot naman ang kubunan ng Barangay dito, mga ropa. Stephen Holt pasa kay Japeth Aguilar. Nakakuha ng layup dito si Japeth Aguilar, mga ropa. Yun nga lang, nagbintis yan. Pero guess what, guess who, kung sino yung nasa ilalim para sa kubunan ng Barangay Ginebra. Walang iba kundi si Scotty Thompson, mga ropa. Offensive rebound dyan ni Scotty Thompson. Pasok ang tirada niya sa may put. Yun nga lang, mga ropa, sinabi ko nga sa inyo, naging dikitan at dikdikan ng laban din sa pagbubukas ng first quarter.
Back.
Pero ang kubunan ng Terrafirma Dyip, mga ropa, biglang sunod-sunod na puntos ang ginawa dito. Dalawang magkasunod na 2-pointer yan, mga ropa. Kaya ang nangyari dito dahil sa mga 2 points na yan, Naging 16-10 ang score mga ropa. Maagang lumamang dito ang kupunan ng Terrafirma. Senaryo na to mga ropa, pinasok na ni Coach Tim Cone dito si RJ Abarrientos.
Jeep.
Mintas naman ang tirada ni RJ Abarrientos sa may 3-point area mga ropa, pero ang nangibabaw dito para sa rebound ay si Japeth Aguilar. Nakuha niya ang second chance points dyan mga ropa, basket is good. Pero sa tirada ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa ay may tirada din dito ang kupunan ng Terrafirma Dyip. Nakakuha din sila ng 2 points dyan mga ropa, easy money.
Pero
Again mga ropa, si Japeth Aguilar. Dito nga sa game na to mga ropa, 30 points na tumataginting ang ginawa ni Japeth Aguilar. Game high yan mga ropa. Nakakuha na naman siya ng 2 points dito, basket is good. At pinasok na nga ni Coach Tim Cone dito si RJ Abarrientos mga ropa at na-steal niya dito si Mark Nonoy. At sa steal na yan mga ropa, naging tendency outcome niyan. Slam dunk dito ni Japeth Aguilar. Easy money naman para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng 12,000 bonus. Pagpasok nga ni RJ Abarrientos sa game na to mga ropa, nagbigay agad siya ng impact para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Nakakuha siya ng steal dito mga ropa at sa fast break na yan. Ang gandang pasa pa ang ginawa niya dito papunta kay Scotty Thompson. Pineke niya ang pasa papunta kay Japeth Aguilar. Pero kay Scotty Thompson pala ang bagsak niya mga ropa, tendency outcome nito. Easy 2 points na nagawa dito ni Scotty Thompson. Basket is good. At ito pa mga ropa, another one ulit.
good.
Naipit naman si Maverick Ahanmisi doon sa may ilalim. No choice siya dito mga ropa kundi ipasa yung bola. Buti na lang mga ropa ang napagpasa niya dito ay si RJ Abarrientos sa may left side corner 3-pointer. At agad-agara naman mga ropa, pumasok naman ang 3-pointer dito ni RJ Abarrientos para sa kupunan ng Barangay Ginebra. Kaya ang nangyari dito mga ropa sa may first quarter, pagpasok ni RJ Abarrientos, natambakan ng kupunan ng Barangay Ginebra ang kupunan ng Terrafirma Dyip, 30-17 ang score. 13 points na naging kalamangan agad yan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagbubukas naman ng second quarter mga ropa, nagbigay impact din dito si Maverick Ahanmisi.
Sa
Nakakuha siya ng 2 points doon sa may ilalim. At after pa nito mga ropa, si Jeremiah Gray nakakuha ng mid-range jumper dito, harap-harapan sa depensa ng kupunan ng Terrafirma Dyip. At dahil sa pagbulusok sa opensa na yan ng kupunan ng Barangay Ginebra mga ropa, sa isang iglap lang, naging 36-17 ang score mga ropa.
Jeep.
Lumamang agad ng 19 points dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Buti na lamang mga ropa para sa kupunan ng Terrafirma Dyip, si Kevin Ferrer ay nakapukol ng 3-pointer mga ropa dito sa may top of the key. Pasok ang 3-pointer dyan ni Kevin Ferrer, basket is good. At pagkatapos pa nito mga ropa, nag-pick and pop play pa dito ang kupunan ng Terrafirma Dyip.
Good.
Stanley Pringle ang may hawak ng bola dito mga ropa, nag-pop naman yung nag-set na screen sa kanya dito. Pasa ni Stanley Pringle mga ropa, resulta nito.
Ito.
Easy 2 points para sa kupunan ng Terrafirma Dyip sa may mid-range jumper, basket is good. Yun nga lang mga ropa, si Japeth Aguilar hindi hinayaang magkaroon man lang ng momentum dito ang kupunan ng Terrafirma. Nakakuha siya ng teardrops dito mga ropa at pumasok yan para kay Japeth Aguilar.
Firma Jeep.
At after nitong teardrops na to mga ropa, mid-range jumper naman ang nakaulan dito ni Japeth Aguilar. Back to back points ang ginawa dyan ni Japeth Aguilar mga ropa at pareho pumasok yan. Basket is good, easy money para sa kanya, no problem. Nakasagot naman dyan ang kupunan ng Terrafirma Dyip mga ropa sa tira na yan ni Japeth Aguilar. Yun nga lang mga ropa, again, pasa naman ni Jeremiah Gray papunta kay Japeth Aguilar doon sa may ilalim. At si Japeth Aguilar na ang bahala dyan sa pagkakataon na yan. Another 2 points na naman na napundar dito ni Japeth Aguilar. Sinabi ko nga sa inyo mga ropa, tumataginting na 30 points ang ginawa ni Japeth Aguilar dito sa game na to.
Game high yun mga ropa.
Sama.
Samantala naman mga ropa, si Stanley Pringle may never say die attitude pa rin talaga na nakuha niya sa kupunan ng Barangay Ginebra. Sa pagkakataon na to mga ropa, nakakuha ng mismatch dito si Stanley Pringle. Ang bumabantay sa kanya dito mga ropa ay si Japeth Aguilar at kinapitalize naman ni Stanley Pringle ang pagkakataon na yan.
Konting
Galaw lang ang ginawa dito ni Stanley Pringle mga ropa at nagkaroon na agad siya dyan. Enough space, enough separation against kay Japeth Aguilar. At ang naging resulta naman nito mga ropa, 3-pointer para Stanley Pringle, basket is good. Kung kaya't sa pagkakataon na to mga ropa, kahit papano natapyasan ng kupunan ng Terrafirma Dyip ang kalamangan dito ng kupunan ng Barangay Ginebra, 42-29 ang score. Yun nga lang mga ropa, sa tirada na yan ni Stanley Pringle, agara naman sumagot dito si Japeth Aguilar.
yun.
Nagpakawala siya dito ng left side baseline mid-range jumper mga ropa, pumasok yan, basket is good. At after pa nito mga ropa, si Jeremiah Gray ay ang magandang pasa ang ginawa niya dito papunta kay Scottie Thompson sa may 3-point area. Pumasok naman ang 3-pointer dito ni Scottie Thompson mga ropa, basket is good din yan, easy money. Kung kaya't sa isang iglap mga ropa, naging 47-29 ang score. Lumobo ulit ang kalamangan ng kupunan ng Barangay Ginebra sa 18 puntos.
As.
Agara naman sumagot ang kupunan ng Terrafirma Dyip mga ropa. Yun nga lang ang kupunan ng Barangay Ginebra ay talaga nag-dominate dito sa game na to. Scottie Thompson mga ropa, ang gandang pasa ang ginawa papunta sa napakagandang cut din na ginawa dito ni RJ Abarrientos. Tendency outcome nito mga ropa ay si 2 points para sa kupunan ng Barangay Ginebra. At after pa nito mga ropa, sumagot pa dyan ang kupunan ng Terrafirma Dyip. Yun nga lang mga ropa, sa bawat tirada ng kupunan ng Terrafirma Dyip ay lagi na may respond dyan ang kupunan ng Barangay Ginebra. Nakakuha ng putback dito si Japeth Aguilar mga ropa, again easy 2 points. Nakakuha din ng 2 points dyan ang kupunan ng Terrafirma Dyip. Yun nga lang mga ropa, sa pagkakataon na to, tumataginting ng 51-33 ang score. Tambakol malala dyan ang kupunan ng Terrafirma Dyip. At eventually mga ropa, hindi na nakahabol dyan ang kupunan ng Terrafirma. Tinambakan sila ng kupunan ng Barangay. 30 points na tumataginting ang ginawa ni Japeth Aguilar dito sa game na to. Ngayon mga ropa, ano masasabi niyo sa first game ng kupunan ng Barangay Ginebra dito sa may All Filipino Cup? Nakakuha sila ng panalo mga ropa. Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng inyong opinion. Magkwentuhan tayo.